Istorya Tagalog Horror Stories.
Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko pero muling napapikit dahil sa napakaliwanag na paligid. Kinusot-kusot ko pa ang mata ko kasabay ang pag-upo. Nang masanay ang paningin ko sa liwanag ay agad kong inilibot ang paningin ko. Maaliwalas at talagang napakaganda ng mga gintong gamit nila na nasa paligid lang. Tumayo ako para lumabas, pero bago ko pa maihakbang ang paa ko palabas, napatingin ako sa salaming malapit sa pinto. Napakaganda ng suot ko, kulay puting dress at may burda ng bulaklak. Kitang-kita ko ang mukha ko sa salamin na walang ibang mababakas kung hindi ang pagod at lungkot. Nang makalabas ako ay tinanaw ang napakagandang paligid at ang mga napakasayang mga narito. Binabati nila ang isa't isa ng masigla at tila ba wala silang dinaramdam na lungkot. Agad akong napalingon at sinabi ni Inaya, nagising ka na pala. Gusto ko pang magtanong pero lumagpas ito at sinundan ko ng lakad. Masaya niya akong tinanong kung alam ko daw ba kung bakit sila masaya rito habang nakatingin sa paligid. Bumitaw si Inaya ng napakalalim na paghinga at sinabing malaya daw kasi nilang tinanggap ang kapalaran nila. Sa lugar daw na ito ay hindi na makakaramdam pa ng kahit na anong sakit at kahit na anong lungkot. Kung pagod na daw ako ay pwede na akong manatili rito. Maya-maya pa ay may inabot siyang pagkain sa akin. Tinitigan ko muna ito bago kinuha. Sinabi ni Inaya, ito ang mundo sa likod ng mundo nyo. Marami daw ang takot sa lugar na ito. Ngunit hindi nila alam na mas nakakatakot daw sa mundo ng mga tao. Dito daw ay walang agawan ng kapangyarihan, walang mapang-abuso. Hindi ito katulad ng mundo ng kapwa ko tao na nagpapatayan, nagsisiraan at nagkakasakitan. Paliwanag ni Inaya sa akin. Napatanong naman ako sa kanya kung bakit sila nananakit ng mga tao na bahagya niyang ikinatawa.
Sinabi ni Inaya, hindi daw nila sinasaktan ang mga tao. Ibinibigay lang nila ang nararapat sa kanila. Napakayaman daw ng lugar na ito at may iilang tao na gustong nakawin ang ilan sa mga tagong yaman. Kasakiman nila ang gumagawa ng ikapapahamak nila at pinangangalagaan lang daw nila ang mga bagay na kanila. Hindi nila kayang pangalagaan ang sarili nilang mundo. Sinisira nila ang tunay nilang yaman para sa kapangyarihan at pansariling kapakanan. Kinatatakutan nila ang mundong ito, ngunit hindi daw nila alam na ang mundong dapat nilang katakutan ay ang mundong kanilang ginagalawan. Dagdag pa na paliwanag ni Inaya. Bahagya akong napaisip sa sinabi niya. Tama siya. Ang mundong dapat na katakutan ay ang mundo sa likod nito. Dito mo makikita ang tunay na saya. Dito mo rin makikita ang tunay na yaman. Sa lugar na ito ay walang mananakit sa'yo, walang huhusga. Hindi ka matatakot na baka isang araw ay may humarang at manakit sa'yo. Pero bakit nga ba takot ang ilan na mapunta dito? Nakakatakot ba ang maging masaya? Sa lugar na walang pagtanda, sa lugar na walang lungkot, sa lugar na napakayaman, bakit nga ba ako matatakot na manatili rito? Bakit ako matatakot na maging masaya? Tinitigan ko ang pagkaing inabot sa akin ni Inaya. Ngayon, malaya ko na ring tatanggapin ang kapalaran na ito. Akmang kakainin ko na ito pero napigil ako sa pagkasalita niya. Sinabi ni Inaya na sa panahon daw na kainin ko ito, lahat ng alaala ko sa mundo ng mortal ay mawawala. Ang itsura ng pamilya ko, ang itsura ng mga kaibigan ko, ang alaala daw ng minamahal ko. Saglit akong natulala sa sinabi niya. Nais kong makalimutan iyon pero gusto kong matiwasay na magpaalam sa kanila. Maaari daw niya akong bigyan ng ilang araw para pag-isipan ito. Ngunit sa pagtakip ng kadiliman sa liwanag ng araw ay kailangan ko na raw mamili. Ang tadhanang ito ay matagal nang naitala. Kahit anong gawin ko ay hindi na ito maaari pang baguhin. Napapikit ako matapos niyang takpan ang mga mata ko. Sa pagsasama ng araw at buwan ay kailangan ko nang tanggapin ng buong buo ang tadhanang naitala sa akin. Matapos nito, makakalimutan ko na ang lahat at makakapagsimula na ng bagong buhay.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Isang tawag sa pangalan ko ang aking nadinig. Mabilis akong napabalikwas ng tayo at hingal na hingal. Napalunok ako bago ibinaling ang tingin ko kay Lola. Agad niya akong niyakap at umiyak. Maya-maya pa ay pumasok na rin sa loob sila Mama na namamaga ang mga mata. Agad silang tumakbo sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Napapikit ako matapos ko sabihin ang salitang sorry po. Pinapatahan naman ako ni Papa at sinabing wag na muna daw akong magsalita. Matapos nilang kumawala sa akin ay napahawak ako sa aking leeg na mayroong benda. Hindi na siya ganoon kasakit. Napangiti ako ng bahagya namang nagtanong si Lolo kung kamusta na daw ang kalagayan ko. Sumagot naman ako ng ayos lang naman po. Nakita ko ang pagngiti nila pero alam kong hindi pa rin sila kampante sa sagot ko. Binalot nila ang buong paligid ng katahimikan. Tinitigan ko sila isa-isa habang may malawak ng ngiti. Ang mga luha sa mga mata nila ay ako ang may gawa. Sa puntong ito, alam ko na alam nila ang ibig sabihin ng tingin ko. Kung alam ko lang sana noong una pa lang ang kakahantungan ko ay mas naglaan pa ako ng mahabang oras para sa kanila. Sana ay sinunod ko na ang lahat ng utos nila at ipinaramdam ko kung gaano sila kamahal. Pero huli na, ilang araw na lang ang lahat ng ito ay matatapos na. Sumapit ang gabi at naiwan si Papa at Mama sa kwarto ko. Pinagigitnaan nila ako ngayon. Sobrang saya ko kahit sobrang bigat ng nararamdaman ko. Para akong dinudurog sa bawat galaw ng oras. Dinudurog ako ng pinong-pino. Sinabi ni Papa, nagtataka daw ba ako kung bakit ako lang ang anak nila. Galing daw sila sa Biringan City. Isa raw sila sa mga nakatira doon. Minsan daw ay lumabas sila at nanirahan dito sa mundo ng mga mortal. Maaari daw silang mabuhay ng normal, pero sa tuwing sasapit ang pagsarado ng portal ay dapat nasa loob na sila ng Biringan City.
Maaari daw na hindi na sila makabalik pang muli. Ganoon daw ang nangyari kay Carolina dahil mas pinili niya ang maging mortal para sa pag-ibig. Hindi na siya nakabalik pang muli. Kaya daw nang sunugin ang bahay nila ay hindi na siya muli pang naibalik sa Biringan. Hindi maaaring mawala ng namumuno sa Biringan City. Sa sobrang pagmamahal nila sa bayang iyon ay inihandog nila ang magiging anak nila na papalit kay Carolina. Ngayon ay patuloy pa rin akong nakatulala kay Papa. Ang ibig sabihin ay hindi rin sila tao. Sinabi naman ni Mama na hindi pa daw ako ipinapanganak pero naitala na ang tadhana ko. Bawal daw akong magmahal dahil sa muling pagsara ng lagusan ay hindi ako maaaring maiwan. Matapos nito, lahat daw kami ay babalik doon at hindi na muli pang babalik sa lupa. Ngunit kung pilitin kong ipagpilitan na baguhin ang aking tadhana, kailangan ko daw isakripisyo ang buhay ng taong inalayan ko ng aking puso. Ito ba ang sinasabi nilang maaaring mamatay ang taong mamahalin ko? Wala na pala talaga akong karapatan na umangal dahil hindi pa ako ipinapanganak ay naitala na ang aking tadhana. Maaga akong nagising dahil marami pa akong nais na gawin. Ilang araw na lang din at malapit na ang bagong taon. Marami ding ginagawa sila mama kaya pinayagan nila ako na lumabas at makasama sila Angie. Nasabi rin nila mama na engkanto din pala ang mama ni Angie. Pero si Angie, hindi niya pa alam at hindi rin siya pinipilit na magpunta ng Biringan. Dahil hindi naman siya kagaya sa akin na hindi pa ipinapanganak ay naihandog na. Apat ulit kaming magkakasama ngayon, si Chan Chan, Gino, Angie at ako. Ngayon ay dinadama ko ang bawat tawa. Hindi ko alam kung nahahalata ba nila ako dahil bawat isa sa kanila ay tinititigan ko talaga. Alam ko na balang araw ay makakalimutan ko rin ang mga mukha nila, ang mga ginagawa namin, pero kahit kailan ay hindi ito mawawala sa puso ko. Kahit na burahin man ito ng pagbalik ko sa Biringan, kahit kailan hindi ito kayang burahin ang nasa puso ko.
Nagtanong ako sa kanila kung pwede ba nila akong samahan at sabay-sabay silang napahinto sa paglalakad. Narito ulit kami sa bayan kahit medyo naiilang ako sa mga tao dahil sa bawat daraanan namin ay nakatingin sila, sabay magbubulungan naman. Sikat na sikat ako sa lugar na ito dahil sa dami ng gulo na idinulot ko rito. Sinabi ko sa kanila na pwede ba samahan niyo ako kay Marlo at Yuna. Halata sa mukha nila ang gulat pero kahit naman anong mangyari, wala silang magagawa dahil alam nilang hindi ako magpapapigil. Tumawag na ako kay Gabi bago kami gumala kanina. Nagsorry ako sa mga nagawa ko sa kanya. Kahit hindi siya nagsasalita sa kabilang linya, pinatawad ko na rin siya kahit walang sorry akong nadinig mula sa kanya. Alam ni Chan Chan kung saan tumutuloy sila Marlo ngayon matapos ang sunog kaya sabay-sabay kaming nagpunta pero wala kaming naabutan na Marlo. Walang tao sa bahay nila ngayon kaya sumunod kaming pumunta kay Yuna pero kagaya kay Marlo ay wala rin si Yuna. Nagsalita naman si Gino at sinabing baka nag-date yung dalawa habang palabas kami ng bahay nila Yuna. Hindi ko na natuloy ang sasabihin ko nang may bumangga sa likuran ko. Napatigil kami matapos itong bumagsak. Si Yuna, gulat naming sabi at itinayo si Yuna. Gulo-gulo ang buhok niya at hingal na hingal. Namumula rin ang mga mata nito na halatang galing sa pag-iyak. Galit na galit itong nakatingin sa akin. Binulyawan ako ni Yuna at sinabing kasalanan ko daw ang lahat at malandi daw ako. Nagtangka siyang sugurin ako pero nahawakan siya ni Chan Chan at Gino. Agad naman akong inilayo ni Angie kay Yuna. Bumulyaw naman na pabalik si Angie at sinabing ano ba ang problema ni Yuna at nandito sila para makipag-ayos. Gusto pa sana magsalita ni Chan Chan pero hindi na ito natuloy nang kumawala si Yuna at sinigawan ito. Sinabi ni Yuna na mga traidor, alam niya ang lahat kung ano ang ginawa nila Angie, Gino at Chan Chan para makuha si Marlo. Nagawa daw itong lahat sa kanya. Mangiyak-ngiyak nitong saad di kalaunan ay sinabayan pa ng paghikbi.
Sinabi ko naman ng mahinahon na kaya kami nandito ay gusto kong magsorry sa kanya. Hindi ko na sila guguluhin kailanman. Pero hindi siya nagpatinag sa matalim na tingin sa akin. Sinabi ni Yuna na hindi na daw kayang ibalik ng sorry ang lahat. Dahil daw kahit na anong gawin niya ay hindi niya na mababawi pa si Marlo. Muli kaming napatahimik lahat matapos kumawala ng napakalakas na pag-iyak ni Yuna. Hinagod pa ni Gino ang likod nito pero itinulak lang siya nito palayo. Sumigaw si Yuna at sinabi niya sa amin na hindi siya papayag na maging masaya daw kami ni Marlo. Tandaan ko daw ito. Huling salita ni Yuna matapos tumakbo papasok sa loob. Nagtangka akong pumasok pero agad akong hinila ni Chan Chan paalis. Hindi ko siya maintindihan ano ba ang sinasabi niya. Pero alam ko hindi niya ako mapapatawad pa. Gulat namang napatingin si Chan Chan nang tanungin ko siya kung bakit siya parang balisa. Simula kaninang pag-alis namin kila Yuna, ang tahimik niya at parang may gusto siyang sabihin sa akin. Sinabi ni Chan Chan na natatakot daw siya para sa akin. Paano daw kung may gawin na naman si Yuna? Kilala daw nila ito at lahat daw ay gagawin para makuha ang bagay na gusto niya. Na sinang-ayunan naman ni Gino. Siguro dahil nag-iisang anak lang si Yuna, kaya lahat ng gusto niya ay nakukuha niya. Pero hindi ba't nakuha na rin niya ang puso ni Marlo? Ano pa kaya ang gusto niya? Sumagot naman ako kay Chan Chan at sinabi kong matapang kaya ako. Pagmamayabang ko pa sa kanya na ipinakita ang leeg ko na may balot pa rin ng benda. Sinabi ko naman sa kanila na grabe ang pagkapasalamat ko dahil kahit kailan hindi ko pinagsisisihan ang makapunta rito at mahal na mahal ko sila. Habang nagiinit ang gilid ng mga mata ko, kaunting hangin na lang ay babagsak na ang mga luha. Sinabi naman ni Angie na ang drama ko daw at napaiyak siya sabay sunggab sa akin ng yakap. Hinagod ko ang likod niya para patahanin. Ang akala kasi nila, aalis na kami at pupunta ng ibang bansa matapos ang bakasyon dito. Ang hindi nila alam ay aalis kami pero hindi sa ibang bansa kung hindi sa ibang mundo. Matapos ang drama namin ay muli kaming naglakad para umuwi. Nag-request na ako kay Chanchan na sa bahay na rin siya mag New Year at pumayag naman siya. Happy na ang magiging New Year ko dahil makakasama ko si Chanchan, Gino at Angie.
Muli ay bigla kaming napahinto nang may tumawag sa pangalan ko. Nasalubong namin si Mang Carding. Sinabi ni Mang Carding kung maaari daw ba kami makapag-usap. Hindi naman daw ganoon kalayo, kaunting distansya lang at hindi niya hahayaan na mapahamak ako. Napatingin ako sa mga kasama ko na nag-aalangan pa. Hindi kalaunan, sila Chanchan na ang lumayo ng kaunti para makapag-usap kami. Nagtanong naman ako kay Mang Carding kung tungkol po ba saan. Sinabi niya sa akin na gusto lang daw niya sabihin na huwag daw akong magpalinlang. Hindi pa daw ito ang lahat ng nalalaman ko. Nanlaki ang mga mata ko matapos niya itong sabihin. Muli na naman akong binalot ng takot. Ang dami na namang tanong ang bumabagabag sa akin. Dagdag pa niya, buksan at lawakan ko daw ang isipan ko. Hindi lahat ng nalalaman ko ay totoo. Hindi nila sasabihin sa akin ang lahat. Kailangan ko daw alamin ito. Bakit ganito? Bakit kailangan pa niyang guluhin ang isip ko kung kailan handa na akong tanggapin ang kapalaran ko? Bakit kailangan pa niya itong sabihin? Sino ba siya? Bakit parang mas marami pa siyang nalalaman sa akin? Ano po ba ang totoo? Gulong-gulo na ang utak ko.